Hi guys! So for today's video, another day, another episode na naman tayo dito sa Grow a Garden. And syempre, bago ang lahat, huwag kalimutan mag-like, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na videos. So nga pala, kung mapapansin nyo, nandito na ang ating mga halaman or mga tanim. Wala na siya dito sa kabila. Kasi nga, inirenovate ko yan, syempre. Para sa inyo yung ating pagre-renovate. So, syempre, bibigyan kita ng five seconds para gawin ang like, subscribe, and click the notification bell. Go! five, four, three, two, one. So, salamat sa nag-like and subscribe and click the notification bell. Isa kang mabuting tao. So, God bless sa iyo kung sino ka ma ang nag-subscribe, like, and nag-click the notification bell. So, starts na tayo. So, nga pala, ang ating ano ngayon, kung mababasa nyo naman sa title is um, papagandahin natin ang ating garden sa pamamagitan ng cosmetics. Let's go! So, dito, dito tayo mag-start dito sa isang bakod na yan. Sa isang bakod na yan, dyan tayo mag-start. So, first naman natin na ilalagay muna is ang ating, wala pa tayong lamesa. So, ano, bibili muna tayo sa cosmetics nang mabibili, syempre. So, kung mapapansin nyo, yan, may update nga nung twenty-four hours, ay, twenty-two hours na lang pala siya. Update to tomorrow sa event. Ayan pala yung mga available. So, hmm, bibili lang tayo nito. Medium wood flooring. Tsaka to. So, yun lang yung mga nabili natin. Syempre, dahil wala tayong, wala tayong mga maliliit na lamesa. Um, hindi ko alam kung ano yung mailalagay ko. Kasi didesign na natin tong daanan. So, syempre, hindi ko alam kung paano ginagawa, guys. Nga pala, turo nyo kay sa akin kung paano ginagawa yung magkabahay ka sa taas. Yung kunyari yan, may mga ano ka sa taas para umakyat-akyat ka hanggang taas. Hindi ko alam kung paano yun. So, yun na nga, papagandahan na, na nga natin ang ating garden. And then, ito yung mga nakuha ko. So, syempre, ito ilalagay ko siya dito para pang mga, ano, arte-arte. Arte-arte. So, ito na nga. Wala pa kasi akong time mapakain yung mga, ano ko, mga, Uh, mga, ano ba yun? Ano, mga, ano, mga animals, pets, diba? Wala pa akong time magpakain. So, sorry na agad. <laughs> Hey! Nag-sorry. Oo, sorry na agad ha. Sorry na. Iwiw. Iwiw. So, yun na nga. Ito na nga ang update. Sorry kung maingay dito sa bahay. Wala tayong magagawa kung maingay. Hindi. So, yun na nga. Siyempre, i-move ko siya kasi kailangan ko niyan. And wala naman akong cos- wala naman akong mga ibang cosmetics na magagamit. Kaya ito na lang. Sabi ko, sabi ko sa sarili ko, ito na lang gagamitin ko ha. Pero syempre, bago yan, ayan. Yan, okay na ba yan? Okay na yan. Tapos syempre, ang ilalagay ko dyan, alam nyo na. Ang lalagay ko dyan is etong, ano, ano ba ito? Pagkain. Tama ba? Pagkain ba ito? Hindi ko alam eh. Basta yun eh. So, dito naman is syempre, sa lamesang ito, aayusin natin to, B. Hindi mo pwedeng kalat-kalat lang. So, dito natin siya ilalagay. Naisipan ko na dahil may takip naman na siya, wala rin akong upuan. So, hindi muna tayo magpo-floor mop. Ala, kalalagay ko. Hindi muna tayo magpo-floor mop, guys. Nakukuha ko na siya, be. Hindi muna tayo magpo-floor mop, guys, kasi nga, wala pa namang floor mop dito na nakalagay. Nga pala ba? Ba't ko nasabi yung floor mop? Wala naman talagang floor mop dito, be. Wala ka. <laughs> Wala naman talagang floor mop. Tas nasabi ko yung floor mop. Wala ka. Huwag niyo pansin yung ingay galing sa ano ko to, iPad. Grabe. Naka-iPad tayo. Upo. Kasi, may lobat yung computer ko kaya naka-charge pa. Ay. So, yun na nga. Dahil wala tayong upuan dito, eh wala naman alam, wala alam po, wala namang upuan dun. Ang gagawin na lang natin, lagyan natin siya ng ganito. Siyempre, pangdagdag ilaw. Asan na yung ilaw? Diba? Kung tipong naglagay ka ng ilaw, tas hindi mo alam kung nasan. Ay, asan na yun? Di ko alam kung saan ko nailagay guys yung ilaw. Hayaan mo na nga. Hayaan. Nga pala, may kandila pa ako na natitira isa dito. Lagyan na lang natin siya here. Actually, hindi, hindi dyan eh.
So, yung kandila, ilalagay natin yan syempre dito. Para may ilaw sila, diba? And eto naman, is naisipan ko, lagay lang siya here. Para syempre pag nagdilim, diba? So, ayan. And nga pala, tatanggalin na natin to kasi hindi talaga ako masyadong nagre-renovate pa ng house ko. Kasi wala pa. House or garden. So, syempre, gusto ko lang naman i-share, ah, i-share. I-share sa inyo na laking papasalamat ko nang dahil sa inyo. Nagkaroon ako ng gantong pera dito sa Grow a Garden. So, maraming maraming salamat. Hindi ko alam kung ano yung sasabihin. <laughs> So, pupunta muna tayo syempre sa seed shop. Kasi baka mamaya may magandang seeds. Coconut lang. Coconut. <laughs> For the tawa na naman ng person na ito. So, yun na nga. Hindi ko alam kung ano mang ilalagay ko dito sa garden ko. Kasi lagay ako ng lagay. So, I think eto ilalagay ko muna siya. So, eto is ilalagay ko siya here. Wait lang. Ilalagay ko siya here. Kasi, hindi pa ako nakakabili as in ng sign. Signage. Bibili pa lang ako, no? I think ayoko siyang ilagay dyan. Kasi parang may ilalagay ako dyan. Oo nga, sige na. Huwag na natin ilagay. Ah, alam ko na. May paglalagyan na ako. Ito muna yung kukunin ko. Tapos, ang hirap talaga mag-renovate ng bahay, no? Este ng garden. Di pa ganyan. Ganyan guys, mag-renovate dapat. Ganyan. Tapos, syempre, ang ilalagay ko dito, alam nyo na. Ang ilalagay natin, balak ko, ito na lang red kasi kanina pa ako nagbo-blue. Okay? Nilagay ko na rin yung isa para sobrang, ano talaga, asa na? Tignan nyo guys, nilagay ko rin yung, oh my God. Hindi ko alam kung anong nangyayari sa mundo. May nangyayari ba sa mundo? Wala naman. Joke lang. Hindi ko alam kung saan ko nilagay yung isa. Asan ka na? Guys, hindi ko alam kung saan ko nailagay yung isa, be. Be, ba't ganun, be? Hindi ko makita. So, syempre, ay, nadobo lang pala. O A ko.
Gusto ko lang i-renovate tong house. Puro ko house. Garden kasi to be. Puro na lang house. Nasasanay ka na ba sa house? Nasanay na kasi ko guys sa house. Ba't ito? Lak ka. Ala. Nakatayo ka, bi. Di ka ganyan, bi, ah. So yun, dito ko na lang siya nilagay. Wala talaga akong trip sa buhay, no? Hindi ko alam. Di ko alam kung pantay ba. Parang lamang tong sangto eh. Teka lang, parang lamang nga. So, inilalagay din eh. Hindi ko talaga alam kung saan ko mailalagay ito, bakla eh. Bakla? Bakit bakla? Hindi dapat ganun. Honesty. Honesty. Sorry sa mga joke ko. Kung ayaw nyo ng joke ko, sige, pwede na kayong umalis dito sa vlog ko. Eme. Bakit di ko siya makuha, be? Be, ba't ganun, be? I think ito muna, tapos ulog ko muna ikaw dyan. Ito kasi important, oh. Isa pa. Dalawa. Umisa pa nga siya. Ano bang nangyayari? Hindi ko talaga maayos. Hala. Saan na siya? Ba't ka napunta dyan? Hindi naman kita pinunta dyan. Hindi ko talaga alam kung ano yung nangyayari sa buhay ko. Nainis na ako kanina pa sa kakadesign. So yun, natapos na rin. Ito na lamesa. But not the least. Hindi ko alam kung nakikipagharutan ba sa akin tong lamesa. O sadyang ganito talaga to. Kasi bi, hindi ko maayos, bi. Nahihirapan ako, bi. So napag-isipan ko na dyan ko na lang ilagay. Kasi nainis na ako. Next naman natin ilalagay, syempre, di ba? Vlog lang to, pero inabot ng siyam-siyam. Oh my. Hindi ko alam ba't ko siya nakuha. Oh my God. Kay ayos-ayos na ng ano. Please. Please pet your... Ha? Guys, may nanghingi sa akin ng pet. Comment down below kung bibigyan ko.
Comment down below ha. Pag, pag nakapag-comment na kayo kung bibigyan ko, sige, bibigyan ko siya. Basta, basta mag-comment lang kayo. Oh my God, ano nangyari? Nahulog na yung ano, iPad. Grabe. Grabe naman ka-O A yan. So, basta, di ba may, ano dyan, may nagsabi, please fruit. So, syempre, ay, please fruit, please, um, pet. Bago ko kayo bigi, bago sila, bago ka, eh? Ano daw? Bago ko sila guys bigyan, syempre, kailangan muna nila mag, kailangan nyo muna mag-comment kung bibigyan ko ba talaga sila o hindi. Para alam ko, diba, na bibigyan ko sila. Tapos, ayun na nga yung pagdi-design natin. Hindi pa tapos yan. Baka babalik na tayo tomorrow kasi etong ilaw, wala pa ako nalalagay na ilaw doon. Ay, may nalalagay naman na ako. So, wala na tayong pro, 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 pro. Eto na lang yung but not the least natin. At hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Dito ko na lang siya ilalagay na. La. La. Siyempre, but not the least, hindi ko alam kung saan ko to ilalagay. Diyan ka muna. At syempre, ah, ano, ano. So, yun na nga, itong ilaw naman is ilalagay natin to para may liwanag naman ng kahit konti. Kasi kailangan ko ng liwanag. Liwanag. Kaya ako guys nagdi-design, hindi lang para sa akin, para sa inyo din. Para maganda naman kayo. And ayan, next night event natin, it's three minutes left. Sana all may cacao. Na kasing isang account. Kaya wala pa akong cacao seeds. Kaya sorry na guys. Sorry na. Wala, wala pa rin akong beanstalk. Meron lang akong pepper. Yun na nga, antay lang natin to hanggang sa ma-hatch. Nauna pa to kaysa dito, pero ang una kong nilagay, eto. My God. So, pansamantala dahil wala pa nga yung, ano, wala pa. Wala pa silang mapapaglagyan. May naisip ako. Dito sa gitna, bonfire. Bonfire. Parang hindi lang vampire sinasabi ko. Ay, hindi to. Hindi yan. Baka lamesa makuha ko, bi. Nakatakot na, bi.
Teka lang, biha. Teka lang, teka lang. Wait, B. Bakit nakukuha ko tong kahoy? Kanina pa ako inis. Guys, kung alam nyo lang, kanina pa ako inis na inis dito sa kahoy. Kung alam nyo lang, ha? Kung alam nyo lang, talaga. Inis na talaga ako. Jelis, walang maiinis. So, ang gagawin natin, parang, aanuin natin siya, B. Teka lang ba? Parang malas to. Ayaw na makuha ng apoy, B. I think I will get it muna. And gusto ko kasi yung ano, may taas ako. Kaya lang hindi ko magawa. Paano ba gawin yun? Ang tagal natin mag-renovate, ha? Inabot ng ilang minutes tong vlog to, guys. So, syempre, antay lang natin ang next night event para makano tayo ng cosmetics. Tingnan natin sa mga cosmetics, baka merong mga update. Syempre, mag-ano muna tayo hanggat wala pa. Oo, ang laki. Mas malaki pa yung ano. Sige, accept na natin. Awa na ako eh. Mas malaki pa yung tumubo kaysa sa bunga. Oh my God. So, ayun, mag-harvest muna tayo. Titingnan natin pag nabenta. Tignan natin kasi ilang oras na tayo naglalaro dito, di ba? So, one M lang. Mababa pa siya, be. So, ayun na guys. And thirteen, twelve, eleven, ten, nine. Oh, eh, wala pa nga. Tingnan nyo guys kung mga ilang taon na tong aking mga pets. Si Dumi, yung blood owl natin is age twenty-five. Mamaya na, mamaya na. Kalang alis. And si Mali Blood Kiwi, age twenty-four. And ang ating Mewi na si Night Owl, it's age twenty-two. So, yun lang. Ang titingnan natin to. Guys, dito ako nakakuha. Yan, dito ako nakakuha ng ano, Moon Glow. Kaya lang maubusan ako pero pag binili ko yan. Kaya wag na lang. So, ano ba? Accept pa natin? Sige na nga. Pero teka. Sige na nga. Sige na nga. Eh, nagdalawang isip kong i-accept eh, no? So, ayan. Ito yung mga cosmetics. And, be, wala pa rin talaga akong nakikita. Wala pa rin ako nakikita. Talaga.
Wala talaga ako nakikita pa. Ito pala yung mga nabibili ko. Wow. Ubusin natin ang pera natin dito. If kailangan ko din to guys. Okay na. So, okay na, nabili na natin lahat ng kailangan natin. At ang pera natin, balance na lang natin. It's five hundred ninety-four M. Madadagdagan yan, sinasabi ko sa'yo. Hindi. Okay, ngayon araw, mag-harvest lang muna tayo. And pagtas natin ibenta to is see you. Dahil complete ko naman na yung owl ko guys. Wala na akong paki. Paki. Joke lang. Siyempre guys, magkakaroon pa rin ako ng paki kahit wala na akong ano. Because kasi wala na akong pera, bi. Alam nyo ba, itong pera ko na to, it's nine hundred B, ay nine hundred M. Tingnan nyo kung nag, kung magkano na lang. Oh my God. So today, dahil nga mag-uubos tayo ng pera dito, mag-harvest muna tayo. And see you na lang sa next vlog natin guys. Kasi hindi ko pa alam kung ano pa yung mabibili ko dito sa N E R, sa Renovate. So yun lang guys. Bye! See you next vlog. Mwah!